Sa loob ng 6 na buwan ay nananatili pa ring aktibo ang Philippine Red Cross o PRC sa pagbibigay tulong sa mga apektadong residente ng panaka-nakang pagsabog ng Bulkang Kanlaon na sa kasalukuyan ay nasa Alert Level 3 pa rin. 10 evacuation centers ang nagsilbing pansamantalang tahanan ng halos 700 pamilya o mahigit 3,000 individual. Dahil dito, mas pinaigting at mas pinalakas pa ng PRC ang mga serbisyo nito. Isa na rito ang safety services na nagtayo ng first aid stations, nag-deploy ng mga ambulansya at nagbigay ng pangunahing lunas o first aid sa mga residente. Ang pamamahagi naman ng face masks at leaflets at pagkakaroon ng health consultation ang pinagtuunan ng pansin ng health services. Nilinis naman ng PRC Disaster Management Services ang tone-toneladang lahar na resulta ng pag-aalboroto ng bulkan. Bukod sa rasyon ng pagkain ay namigay din sila ng kitchen sets, kumot at kulambo sa evacuees. Naghain ng hot meals at tinapay ang welfare services gamit ang kanilang welfare desks, gayon din ang pagbibigay ng emotional at mental support sa mga lokal, lalo na sa mga bata sa pamamagitan ng psychological first aid at child-friendly space activities. Mahigit 10.8 million na litro ng tubig naman ang naibahagi ng water, sanitation and hygiene o WASH sa mga residente. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang PRC sa pag-deploy ng ambulansya, food trucks, water tankers at payloader. Mahigit 200 PRC staff, volunteers at RC-143 ang nagtulong-tulong para magbigay pag-asa sa komunidad at mas pagtibayin pa ang loob ng mga residente. Tiniyak ng PRC sa pangunguna ng chairman at CEO nitong si Dick Gordon na hindi ito titigil sa pagbibigay ng tulong at suporta sa mga apektadong pamilya at komunidad ng aktibong bulkan.